Alam mo, napakaganda ng ambience dito eh. Kaya, naisipan ko rin dumalaw dito. Napakainit kasi ng panahon. Eh, pagpasok natin dito, maaliwalas.
Oo nga eh. Tsura pa lang ng labas, ang ganda na, no?
Oo. Ay.
Besh, ito ba yung sinasabi mong restaurant?
Oo, ano ka ba naman? Wala ka bang tiwala sa akin? Tsaka huwag ka mag-alala sa gastusin. Kaibigan ko yung manager dito.
Talaga? Makaka-discount tayo dito?
Oo naman, syempre. Alam mo, sa napakagandang lugar na to, best friend ko yan no elementary. Kaso nga lang, di na kami masyado nakikita eh.
Hmm, sige. Ang maganda nga dito, no?
O, papakilala kita sa kanya mamaya. Makikita mo kung gaano kami ka-close na. Oh, di ako sino manager dito.
Ma'am, good afternoon po. Mino po?
Pa naman yan. Akala ko pa naman, aaliwalas yung hininga ko dito.
Ma'am, bakit may problema po?
Seriously? Tinatanong mo pa talaga? Ano bang klaseng gayuma yung pinainom mo sa manager mo? At napasok-pasok ka sa trabahong to? Look at yourself!
Ma'am, bakit?
Buntis, nagtatrabaho. Kaya ang bagal ng service dito eh.
Ma'am, wala naman po masama magtrabaho kahit buntis eh.
Walang masamang magtrabaho nga kahit buntis. Pero miss, service yung tinatrabaho mo dito, dapat mabilis yung kilos mo. Tsaka paglalakad pa lang, mukhang hirap na hirap ka na.
Kabuwanan ko na po kasi.
Ayun na nga eh, kabuwanan mo na tapos nagtatrabaho ka pa. Nakakaabala ka lang sa mga customer dito, halip na mapapabilis yung service. Ano yung nangyayari? Mag-aantay kami ng napakatagal na oras? Kasi paglalakad mo pa lang, para kang matandang uugod-ugod. Ay! Ang aliwalas kanina pagpasok, tapos nung nakita ko yung pagmumukha mo, yung itsura mo, buntis. Tignan mo nga oh, ngingibit-ngibit ka. Ano, hirap na hirap ka na, ate?
Kailangan ko po kasi magtrabaho kaya nagtsatsaga ako kahit buntis.
<laughs> Hindi na namin kasalanan yun. Tsaka, siguro nag-asawa ka ng batugan. Kaya tingnan mo yung sarili mo. Ikaw yung nagkakandakuba kahit buntis ka na. Tsaka alam mo ate, sana bago ka lumandi, nagkaroon ka muna ng magandang buhay. Nagkaroon ka muna ng maayos na asawa. Hindi yung papabuntis-buntis ka tapos ano? Give us two black iced coffee para naman lumamig-lamig yung ulo ko.
Sige po. Thank you.
Pakibilisan ha. Kababagal-bagal sa akin. Malilintikan ka. Alam mo, susumbong ko yun sa manager nila.
Maigi pa nga sabihin mo na sa manager. Baba,
O sasabihin ko sa best friend ko na yun na tanggalin na yun.
oh, hindi naman niya kaya magtrabaho. Bigat na bigat sa tiyan niya.
Ay,
Ba yan?
Ma'am, ito po yung order nyo.
thank you. Oh, baka naman singilin mo pa kami. Anong tinitingin-tingin mo? Hindi mo ba alam na best friend ko yung manager niyo dito?
Alam po ba ni Ma'am Isa na pupunta kayo dito?
Ang mga magbe-best friend, hindi na kailangan pang magsabi na pupunta dito, lalo na't manager siya. Ay, oo nga pala. Siguro kaya hindi mo alam yung mga ganong sistema na magkakaibigan kasi wala kang kaibigan. Sino nga naman bang makikipagkaibigan sa katulad mong mukha nang mahirap, nagpabuntis pa sa batugan?
Sasabihin ko na lang din po kay Ma'am Isa.
You don't have to, miss. Kasi alam na niya eh. Best friend ko nga yung manager niyo. Ang kitid rin ng utak mo, no?
Sige po.
Ay,
Ay, tinanghali ako. Oh, kamusta ang aking soon to be kumare? Tsaka ba't ang lungkot mo? Ba't ka naiyak? Kawawa naman yung baby.
Wa kasi nung isang customer dun eh.
Bakit? Ano nangyari?
Best friend mo daw siya.
Huh?
Kung ano nung sinabi sa akin.
Alam mo, alam mo na lang yun. May mga ganun talagang tao.
Hindi ko naman gusto magtrabaho ng buntis ako eh.
Ano ka ba? Di ba sabi ko naman sa'yo noon pa, pag hindi mo na kaya, magsabi ka lang. Tsaka hindi naman kita pinilit. Alam ko naman, kaya mo.
Pasensya ka na. Salamat din sa pagtsatsaga nyo. Kasi kahit ganito yung kalagayan ko, tinanggap nyo pa rin ako dito para makapagtrabaho. Wala na kasi akong ibang alam din na pwedeng gawin eh.
Ano ka ba? Masipag ka, madiskarte ka, kaya ka nandito. Huwag mo na isipin yun, hayaan mo na yung mga yun.
Ay, wait lang ah. Ito yung best friend ko. Oh, best friend! Hi! Ah, di mo ba ako naalala?
Hmm, di ba ikaw si Queen, yung classmate ko nung high school, right?
Oo, ano, ah, ako yung palagi mong katabi, di ba?
Hmm, oo, ah, tanda ko na.
Sarap ng kape mo dito, ah.
Hmm, thank you. Buti naman nagustuhan mo.
Oo naman, ang ganda nga din ng place mo eh.
Oo. Nung, hindi naman, ikaw naman.
Ibang-iba ka na. Tsaka, alam mo, ang aliwalas dito, kaso nga lang, may isang problema eh.
Problema?
Oo, yung waitress mo, yung buntis.
Hmm, si Ate Sare?
Ano eh? Ah, Sare ba yung pangalan nun? Pangalan pala. Alam mo, siya yung nagpapabigat ng trabaho mo dito. Tsaka, feel ko nahihirapan din yung mga kasamahan niya dito eh. Kasi ang bagal-bagal niya kumilos. Halip na mapapadali yung surfing. Ang bagal-bagal niya maglakad. Kasi nga, buntis.
Alam mo, Queen, si Ate Sare, kasama ko na siya simula nung nag-start ako dito. Nung tinatayo pa lang to, magkasama na kaming dalawa. Tsaka, hindi siya yung, hindi siya yung, yung katulad nung ginajudge mo. Ah, ikaw pala yung tinutukoy ni Ate Sare, yung kausap niyang customer kanina. Sana, wag mong i-discriminate kung ano yung pagkatao ni Ate Sare. Alam mo kung bakit? Kasi biktima siya ng pang-aabuso. Alam mo, maswerte ka kung hindi mo nararanasan yun. Kaya sana, sa susunod, dahan-dahan ka sa pananalita mo. Tsaka nakakahiya sa ibang customer naririnig nila. And, alam mo, Queen, hindi ko naaalala na naging close tayo nung high school.
Diba, isa ka pa nga sa nambubuli sa akin. And ngayon, kung kinaibigan mo lang ako para lang sa libreng coffee, don't worry, treat ko na yun sa'yo. Tsaka, thank you na lang din kasi pumasyal ka dito. Sige, muna na ako.
Oh, kala ko ba close kayo nung manager? Ano nangyari? Tsaka, ano yung pinag-uusapan niyo? May history ka ng pambubuli nung high school ka? My God! Nakakahiya ka pala, Queen! Ba yan?
Alam mo, tumigil ka na. Mas nadadagdagan yung init ng ulo ko.
Eh, gano'n naman pala, ba't dinala mo pa ako dito? Alam mo, yung ganda nitong lugar, hindi bagay sa ugali mo. Nakakahiya ka. Nahahawa ko sa init ang ulo mo eh. Ano ba yan? Diyan ka na nga. Nagpunta ka lang dito para mamburaot ka. Diyan ka na nga. Nakakainis.
Parang na mukhang babaeng ito, parang di nakisakay sa akin kanina.